Nagko-compose ka ng kanta, anong pi- may pinaghuhugutan ka ba or wala lang basta trip mo lang, mm.
Maisip mo lang, susulat ka kaagad.
Oo.
Ah, sa pagsulat ng kanta kasi siyempre it's a way of expressing what you feel talaga. So siyempre talaga I have may hinuhugutan ako.
Mm.
Sometimes it's from my personal experiences but also sometimes sa mga kwento din ng mga tao.
Oh. Oo, mga
Oo. Pero ikaw
Oo, mga
kaibigan.
Parang,
ikaw ba yung tipo ng tao na katulad ni halimbawa si
kaibigan.
Hmm.
Ogie Alcasid 'pag may naisip, kahit na naglalakad or nagjo-jogging isusulat
Oo. Oo.
o kaya
niya,
Oo.
nandun siya sa banyo, di ba?
jot down niya. O kaya si Rey Rey Valera na
Rey Valera may nakita lang.
Oo.
nandun siya sa sementeryo, 'di ba nung
Mm.
Okay.
nai-compose niya yung ano, yung
Yung kabak, yung ano,
Dumaan siya sa isang dumaan siya sa
Walang Kapalit.
walang kapal yung nga tungkol sa
isang club, 'di ba?
Oo, oo.
Sa isang club nabuo ang Maging Sino Ka Man.
si si Ogie Alcasid sa loob din ng C R,
Oo. C R,
Mm.
Opo.
nag-compose, di ba?
oo.
Ikaw, saan ka
Oh, gano'n ka rin ba?
Ikaw ba?
nagko-compose? Paano?
Hmm.
I think yun po yung parang masasabi ko na relate, nakaka-relate po ako sa kanila in that way.
Mm.
Oo.
Kasi meron po ako yung pinakauna ko talaga na compose na kanta para sa film namin dun sa ano, sa prod team ko.
Mm.
Nasa jeep lang po ako noon.
Hmm.
Tapos tumatakbo yung jeep.
Oh.
So habang tumatakbo yung jeep, nasa isip ko dalagan.
Mm.
Kasi takbo yung dalagan iniligay noon.
Tatakbo.
Mm.
Kaya doon ko nasulat yung pinakauna kong kanta na sa for our O S T na Dalagan. Dahil tumatakbo yung jeep. So, Dalagan! So, ko, Dalagan, oh, pwede.
Ay, Mandan.
Kasi, oo, oh, kaya yun na, yun na.
Oo.
Pero di, hindi mo ba naisip din na since nasa jeep kayo mga nag-abot, paabot nga po yung bayad.
Sinulat ko po. <laughs>
Walang ganon. Wala ka naisip na ganon.
<chuckles> Novelty na 'yon.
Ayun, ayun, depende po
Oo.
<laughs>
Hindi, iba pasuplado kasi gano'n.
kasi sa kung ano.
Di mo naman mag-thank you, inaabot lang nga.
<laughs> Ayun,
Hmm.
Di ba?
pwede sa mga lyrics, ganun. Pwede mo siyang madagdag
Oo.
Ah,
dun sa kwento ng kanta.
Oo.
kwenta, di ba? Yung nangyari.
Oo, yes.
Pero ano, pero